Ang hinahanap namin yung money green. Ayan, bili muna tayo. Sprite na lang, ayan sa akin.
Ako po
Okay, ako may tubig.
Ha?
Ate, meron kayo mineral? Sprite na lang po. Sprite mismo. Ay, wala. Ate, pwede bang magtanong, ate, malapit na ba dito yung Mang A Fried Chicken?
Mayroon po yun sa tawid.
Kasi General Tinio eh.
Ay, ayan po. Diretso lang po kayo.
Diretso lang po kami.
May bakery.
Siguro, kasi first time namin siya ngayon. Fried chicken daw.
Diretso lang kayo. Mayroon po.
Oo.
Parang lasa niya, Max.
Oo. Thank you, ate. Ayan, thank you. Dahil si ate, tinuro niya sa amin. Thank you po. Iba-vlog ko kasi. <laughs> Thank you, te. <laughs> Yan. Thank you, ate. Bait ni ate, tinuro niya sa amin. So, guys, diretso lang daw tayo. Move. Alright. So, dito malalaman na natin yung Mang A Fried Chicken kung talagang lasang Max nga yung fried chicken nila, guys. So, we'll see. So, parang doon, diretso lang. So, go. Titingnan natin, guys, kung masarap talaga yung fried chicken nila.
Oo. Masarap talaga.
Kung lasang Max talaga.
Oo.
So, dito naglalakad na tayo. Papunta na doon. Tinuro sa atin ni ate. Alright, ang init.
Ayan, diretso lang. Parang tayo nag-e-exercise.
Na-workout ako dito.
<laughs> Workout tayo!
Workout na workout ako nito, guys. So, hanapin na natin.
Parang tayo exercise pa.
Exercise ako. Talaga, promise.
Exercise pa more.
So, para talaga siyang subdivision yung daanan dito, guys. Kasi, nakita niyo, oh, malawak yung daan niya. So, chicken wings. So, not this one. <laughs> So, may chicken wings diyan. Unlimited chicken wings. May unlimited chicken wings. <clears throat> So, ayan. Pero hindi ito yung hinahanap natin. So, tingnan natin kung malapit na. Kung malapit na ba tayo. Sa Mang A Fried Chicken. Ay, may natapakan. Kala ko may natapakan ako. So, ayan. Still, naghanap pa rin tayo. Okay? Sana malapit na siya dito. Oh, may milk tea. Oh, Korean white drop. So, sabi ni ate, diretso lang daw.
Ayan, General Tinio, diba, diba, diba. So, dito na yon. So, diretso lang. Na-workout ako dito, ha. Promise, ha. <laughs> Nagutom na tuloy ako.
Oo, nagutom din ako.
Nagutom na ako, guys. Nauuhaw pa ako. Ayan si Endo workout. <laughs> Yes! Finally, guys! Nandito na tayo sa Mang A Fried Chicken. Yes! So, tama yung location ni ate kasi sabi niya, diretso lang. So, nandito na tayo sa Mang A Fried Chicken.
Ay.
Okay. Nandito na tayo. Hello po. Ayan, mag-order na tayo ng fried chicken. Finally, nandito na tayo. Oh, full. Hello po. <laughs> Pabili po kuya, tatlong whole chicken. Take out po. Pabukod po. <laughs> Hello. <laughs> Ayan, na finally nakita na rin namin. Naligaw kami sa kabila. <laughs> Ayan. Pwede namang mag-ano kuya, no? Mag-vlog. Okay lang. Thank you. Ayan, nandito na kami guys. Ayan. Mang A Fried Chicken. So, meron din sila ng quarter chicken with 2 rice with soup. 99 and then. So, ngayon bibili natin is tatlong order for takeout. Yan.
Bali, 900 ko lahat.
Ito po. Yan. Na-take out na lang namin. Okay. Yan. So, tama lang, diretso lang kami. Lagpas lang kami. So, dito na tayo, guys. Yan. Ako. Nagugutom na ako. <laughs> Ay, nagugutom na ako. Okay, finally, nandito ka na. <laughs>
Finally,
Yan. Apo. Thank you. Thank you. Okay, pumuna. Ay, end number natin. Ito muna tayo, pumuna tayo. Kala ko. Oh, may ice cream sila, girl. Pwede tayo mag ano, ice cream. <laughs> O kaya ano, kaya may drinks pala. Oh. Bili na lang tayong drinks.
oo.
Sprite.
Oo.
Bili ka sa likod mo. Dalawa. The end. Kuya, pwede kang bumili ng Sprite? Dalawa po. Hindi na. Sa likod doon sa counter. Tayo ka, be. Ayan, nandito na kami, guys. Ang cute ng place nila. Look. Ayan. Dalawang Sprite. Ayan, nandito na kami. So, Mang A Fried Chicken. See? Ayan. And then, ano lang din siya, guys. Tabing daan siya. Okay. So, wait lang natin yung order natin. So, meron na kaming number. Number 19. Okay. Wait lang tayo, guys. Balikan ko kayo after pagka na-serve na yung chicken sa amin. Okay?